Meron po tayong katanungan galing kay Cell Ubalde Allavado. Ma'am, shoutout po. Ayan, shoutout ka na. Tanong ko lang po kung totoo po bang malaki ang violation sa paggamit ng motor na hindi kanya ang ORCR at hindi nakarehistro kung ito ay nahuli sa checkpoint? Okay. Unang-una, ang pagmamaneho ng sasakyan na hindi nakarehistro, walang rehistro, or expired ang rehistro ay talagang malaki po ang multa. 10,000 pesos at may accessory penalty siya na 2,000 pesos for reckless driving. Ngayon, doon naman sa point na sinabi mo kung hindi kanya ang OR and CR, hindi naman po tayo stricto doon. Malay mo natin kung bago mo lang nabili yung motorsiklo or yung sasakyan at hindi mo pa na-transfer sa iyong pangalan. Ang importante po kasi kung tayo ay manghihiram ng motorsiklo or sasakyan, siguraduhin po natin na current valid registration ang ating hiniram na sasakyan. Dahil kahit na po hindi sa atin nakapangalan, tayo po yung naaktuhan or napara na tayo ang nagmamaneho, kasali po tayo sa asunto.